Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, Biyernes, uh, Martes ngayon, kaya maglilinis naman po ako ng medalyon. Aking ginagamit sa pang-araw-araw po. Uh, lilinisan ko naman po ulit. Uh, sana po manood po kayo ng paglilinis ng uh, medalyon at para malaman nyo po na ito, ganito po ang paglilinis po ng medalyon po. Uh, uh, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po. Uh, shout out po sa inyo lahat. Uh, medalyon ko po. Marumi na po siya. Marumi na po siya. Lilinis-linisan ko po sila. Ito ang uh, sila. Linisan ko. Ito po sa inyo. Linis. So, linisan ko po. Gagamitin ko po apog. Apog po, oh. Linisan ko. Linisan ko po dito. Oh. Linisan ko na po. Yan. Linisan ko po. Unahin ko muna yung singsing po na ginagamit. Unahin ko po yan. Linisan ko muna yung singsing ko po uh, na ginagamit ko araw-araw. Sino po kayo kung may gumagawa doon sa kabila bahay. Ingay. Shout out po sa inyo lahat. Ano, panoorin niyo po yung video na paglilinis po ng mga medalyon. Para malaman po ninyo. Para itong gawin nyo.
Huwag, huwag nyo pong lihain, basta ganun nyo lang po ng, kung may sira po yung toothbrush, yung gamitin po ninyo. Ito lang, pero dito lang po gagamitin sa kwan po. Po siya, oh. Malinis na po. Oh. Po. Malinis na po. Nasaan? Okay. Tapos punasan maigi. Yan po. Mamaya lagyan ko po ng langis pag natuyo. Hmm. Um, hmm. Ito pinagawa ko sa kwan po to, ah, sa ninuno ko po ito ginawa. Tagal na po to. Ah, nineteen, kung siguro to, nineteen sixteen. Ah, two thousand sixteen po to. Yan. Mukha ni Ama. Ilagay ko dito. Isunod ko yung Benito Diyos po. Ah. Sunod ko po linisan, marumi na po. Walang po gawin nyo. Ah. Ano nyo po, ah, toothbrush nyo pang ganon, ganon nyo po. Toothbrush.
Pag medyo makikita nyo po siyang mga na po, uh, medyo iba na yung kulay po. Kaysa isang buwan, isang bisis lang po linisan. Pag isang buwan. O kung tinatamad kayo, pa isang, uh, may isang buwan pwede. Pero kung sinisipag naman po kayo, uh, gawin nyo na po isang buwan. Maglilinis po. Kasi pag para rin kumakain po sila ng mga uh, kumak, uh, para silang lumakas po at kumakain po sila ng uh, parang kung sila po yung asikasing asikaso po, para palagi po sila malakas pag uh, ginagamit po nyo sila. Pag pagbibili po pala kayo ng pagbibili po kayo ng medalyon, tignan nyo kung maganda po tanso. Kahit linisan nyo lang po, kumikintab po siya. Huwag kayong bumili ng uh, kung po yung parang kulay, huwag ganitong kulay po, huwag kayong bumili ng parang ganitong kulay, huwag kayong bumili. Kasi yun, pag kun mo yun, sa ibabaw lang, masisi, wala na, makakalawang po yun. Ito, original po na, kun to, tagal na po ito. Original na medalyon po ito. Uh, sa pasadya. Talagang ginawa talagang kun. Po yung itsura niya po. Oh. Susunod ko naman po yung ginagamit ko. Susunod ko naman po.
Kahit anong linis mo po, linisan mo ng linisan, kumikintab lang po. Uh, bumabalik po yung dati niyang kulay po. Basta wag lang po kayong bumili ng medalyon na kulay pula, ay kulay brown siya, wag. Kasi pangit na kanya. Bilhin nyo talaga yung tanso kahit medyo mahal po. At least, uh, sulit po naman yun. Habang buhay nyo na pong gagamitin po yun. Yun, mangingitim, parang kakalawang nga yun pa. Pag yung pabili po kayo sa mga, pag bumili po kayo sa mga kilala nyo na kwan, bayaran po siya ng kwan, uh, medyo mahal. At least may maganda-ganda po yung kanya. Suot ko po isang Benito po. Yung San Benito po, binigay po sa akin ng kaibigan ko po ito. Ang gagamot po rin ito. Maliit. Pero sulit po ito. Pinalitan ko rin po yung kwan. Pinalitan ko rin po ng uh, may binigay po ako sa kanya na orasyon na napakalakas po. Ah, binigay ko sa kanya. Nagamit na po siya. Nagamit niya po. Pala yung piso sagrado ko po. Piso sagrado. Ayan po. Ayan ko po.
Eh, pag halimbawa po gusto nyo linisan yung mga tangan po ninyo, magpaalam po kayo na uh, lilinisan ko na po kayo uh, para lumakas po kayo. Sabihin po ninyo ganun. Magpaalam po kayo pag gusto nyo pong linisan. Paalam po kayo sa kanila. Po, uh, sabunin ko na po. Sabunin ko po siya. Ito na po yung kon ko. Po, sabunin ko na po siya. Gawan. Ito na po.
Po siya. Lalagyan ko na ng langis po ito pag natapos ko na pong kwan. Pahiran ko ng langis. O yung ginagamit ko araw-araw. Yan po. Lagyan ko na po langis. Paglagay po ng langis, uh, kahit na kamay nyo lang po. Ayan po. Ayan po.
Yeah. So, lagyan ko na po langis siya. Lalagyan niyo po langis, yung langis ng nyog, mahal na araw. Ginawa sa mahal na araw. Yan po. O, pwede niyo pong gamitin ulit. Okay po, bye bye po.